Mama na sila, saro sila Lola. Mama saro sila ano. Ay, ito may tools. May tools, oh.
Huli ka na. Huli ka na.
Ay, may sasabihin ako sa inyo pala.
Huli ka na.
Uy, garabuto man nila.
Ang mo!
Yeah!
Hanggang pilot pa lang pati ko. Ay, sabay na kita uli. Ibanta ka pa kung paano.
Ano?
Video-video pa.
Yan nga ni.
Video ka pa, ah.
Iya, sa imo. Sa atong, na. Ipopost ko na sa YouTube.
Ano kami, nag-iskandal digdi?
Sige na. Ingat kamong duwa. Duwa, apat. Hoy, ingat kamo, ha? Hoy, hindi ganyan, Mat.
May bata ka na?
Hello. Ha? Ha? Ano? Ha? Hindi ka updated? Ayan, guys, <laughs> ang galing, ah. <laughs> Yung kapatid ko naka-backpack pa lang, ya. Ayan. Eto na lang, guys. Bye!